Able to defeat invading
Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan.
He released on the castle and forces prisoners
Ang video po na ito ay maikli lamang kasi nagkakain po ako ng chocolate. <laughs>
Is association with the Death by Work program and questions.
Ang pag-uusapan po natin dito ay meron pong nagtanong, ano ba ang pinaka the best na maghatak ng pera para maging successful tayo. Ano po? Ito po ay base sa experience ko din at iba, alam kong gamit din po ito ng iba at sa pagbabasa ko rin po. Ano? Unang-una po, ang isang tanong po ay ano ang bato na dapat kong gamitin para mag-attract ng pera? So, ang tanong po ay bato, ano? So, pwede pong mutya na bato o pwedeng mga ano, tulad ng ganito, gemstone po, ano? Ganyan. So, yun po ay, kasi ang sabi nila ay bato, ano? O, ang tanong ay bato. So, pag mutya po, ang isang maganda ay perlas po, ano? Maganda ang perlas kasi ang perlas po ay ano, at ano siya, yung talagang nagbuo siya sa tubig. So, nangangahulugan po ang ano man na negosyo, kung sa negosyo po, ay aangat pag ginamitan ng perlas kasi ang perlas ay nag-survive sa tubig. Kasi ang tubig at apoy ay isa sa pinaka dangerous po na gamit pagdating sa pag ano ng pera, pagdala ng pera. Eh ang perlas po nag-survive, kaya maganda po na gamit ko. So kung meron po kayong perlas na puti, itim, o gray or pink, yan po ay maganda. Basta perlas po maganda. So, ang isa pa pong bato ay yung tinatawag na tiger eye. Ito po ano, tiger eye siya. So, isa pong gusto ko nito ay talagang, kasi talagang para siyang mata. Ayan, so, ano na nga po, tiger eye na siya, pangalan ng bato na ito.
That's less than I thought.
Plus, kamukha po siya talaga ng parang mata.
Funeral costs, support my husband's retirement planning, pay off loans.
Ayan. May ano siya, oh, may so, isa po itong maganda. Tapos, ano, yung green jade po, ano. So, tulad po sa akin, yan, nag-ano ako, mayroon akong green jade po. So, ay, kwintas ko po yan. Nung pumunta po kami sa California, sa ano, sa Chinese lugar, sa ano yung tawag doon, sa Chinatown po. Ito pong anong ito, nagustuhan ko. Binigay lang po sa akin ng medyo ano, hindi gaanong ano, mahal. Kaya ano po, maganda. So maganda po ang dala nito sa akin, swerte po, ano, swerte. Tapos ang isa pa pong ano, yung citrine. So yung citrine po ay wala akong citrine dito kasi nasa lakbayan po ako, ano. So yung citrine nasa bag ko po, hindi ko ano, dala-dala. So ang citrine po ay yung parang naninilaw siya na crystal, ano. So yun po ang magandang bato. So ang tanong po ay ano ang bato na dapat kong gamitin para mag-attract ng pera? Yun po ay perlas. Magandang maganda po ang perlas. Tapos tiger eye po, ano, green jade, tapos yung citrine. Ang number 2 po na na tanong, ano ang pinaka-powerful na bato para mag-attract ng pera? So ano daw po ang pinaka-powerful na bato para mag-attract ng pera? Ang kasagutan po ay pyrite. Pyrite po ang pinaka-powerful na mag-attract ng pera para sa kasaganaan sa ating buhay kasi ito po ay nag-a-attract. Ito po yung ang pyrite po ay yung ano, fool's gold po, no? Yung metal po siya na napapagkamalan siyang gold. Ano, kita ko sa inyo ha. So, mga kaantingero-antingera ko, ito po ay ang pyrite na tinatawag, ano.
Something that will bond them as though in marriage cult, but also as a reminder to future recruits
Tingnan natin. Ayan po. So, kung makikita po ninyo, yun yung nagkikintab siya. Yung napapagkamalan siyang ginto dyan sa, ano, sa ano, minahan, pero hindi naman siya. Kaya yung tinatawag siyang fool's gold po, ano.
So, ito po ay napakabisa na para mag-attract ng pera. Ilagay lamang po ito. Ito po ay wag ninyong hawakan, ano. Kapag hinawakan po ninyo ito, pag hinawakan, maghugas po ng kamay ha, kasi ito po ay may ano, pwede itong makalason.
In the North Tower, he has a room constructed with a domed roof like the Lyceum too.
Kapag may enough na po ang ano niya, dangerous po ito. Hindi ito ano, maganda na ilagay sa tubig at inumin.
In this room, there are 12 pitches set along in a circle along the walls, including urns of of the SS.
So kaya ingat po kayo sa paggagamit ng pyrite. So balutin po ito. Sa akin po ganito kasi inaano ko lang, hinahang ko lang po ito sa may pintuan ko papasok ano.
And there's an eternal flame in the center, and the flame is dramatic.
Pero kasi ito ganito ngayon dahil sa ngayong Holy Week po ay tatapusin ko pa yung pagdasal niya, sa dasal niya. Ano po? So ito po yun, pyrite po, ang napaka, napaka, napaka powerful po na bato para sa pag-akit ng pera. Dapat po meron kayo niyan sa bag, ano? Lagay po sa bag, lagay sa bulsa, pero balutin po ng green. Huwag kayong magbabalot ng pula kasi ang pula ay nagre-represent po ng agresibo and at the same time, yun po ay ano, nagre-represent ng fire, ano po? So, kaya kailangan green po ang ibalot ninyo or yellow or gold po, ano. Kasi dito pinag-uusapan po natin pera, ano. So, ang another question po, ano, ano ang color na mag-attract ng pera?
And of course, all that happens is small fires throughout, tapestries flammable and burn.
Ano po ang color na pinaka the best na mag-attract ng pera?
But for the most part, the castle itself is still standing, and the local population
So, ang sagot po ay gold and green. Ang gold and green yan ang mag-a-attract ng pera malakas para sa prosperity and wealth na vibration po. Kaya napaka-importante po na kung kayo ay magagawa ng ang mga spell-spell po when it comes to money, paakyatan ng pera, dapat po ay gold and green po, ano.
So Wolfsburg Castle was meant to be the physical stone fortress that symbolized the heart of the Nazi regime, ultimately becomes a place for young German students reading a quarter of a century of history.
So balot lagi ng gold or green. So, ang another tanong po, ano, ano ang color ng wallet ko dapat para sa pag-attract ng pera?
The walls of us that even though they were originally designed to protect, they can just as easily become bastions of evil.
Ang sagot po ay dapat mag-use ka ng gold and green wallet kung gusto mong magdala ng pera sa buhay mo. So, kasi po ang gold and green ay automatically po, ang gold talagang nagre-represent, talaga siyang gawa ng Mother Nature.
This program is available video visually impaired. This program contains scenes from mature subject matter or disturbing scenes. Viewer discretion is advised.
Ang gold po, ano, at ang green ay Mother Nature din ang color niya. Kaya ano siya, yung maganda ang vibration niya. So, may mga sa ano naman po, kung gagamit naman tayo sa mga ano, Kung kailan tayo isinilang, kung ano ang mga dapat na kulay natin sa taon na ito. Hindi po ito ang tamang lugar na ano, kasi ito po ay ang pinakang the best lang. So nangangahulugan yung overall po ano, kung ano ang mag-ano man tayo na ano, ito ang pinaka the best na dapat meron tayo na or na ginagamit natin na hindi maaapektuhan ang anuman na dala-dala natin sa buhay. So, sana po nagkaroon ng kahit ano, nabigyan ko kayo ng kahit na kaunting informasyon. At sa isang next video po natin, ang pag-uusapan natin ay itong tinatawag,
They would utilize every resource that they had possible.
ito pong halaman na ito, ano? Kasi ito ay magdadala ng swerte, swerte, swerte po.
Floor and a wall.